Huwag kang magalit ha. Lilinisan muna namin ikaw ha. Hindi kami kaaway ha. Mga kaibigan kami ha. Aayusin natin yung buhay mo ha. Eto, ganito itsura ng buhok mga kababayan na labing limang taon. Ito yung tae na natigas, natuyo na. No? Maligo tayo ha. Behave ka lang ha. Halika, samahan mo ko. Halika. Bili tayo pag ano, maligo tayo, bihis tayo. Ha? Palitan natin yung damit mo. Yon. Hey, Oliver, halika. Labas tayo. Halika, dali. Ay, hawakan mo yung isa. Pasok ka, pasok. Hawakan mo, yan. Dahan-dahan lang. Dahan-dahan lang. Grabe yung pinanggalingan nyo. Ayun. Hindi siya makatayo. Yan. Dito ka lang. Dahan-dahan lang. Kasi baka ano, sa tagal-tagal na niyan nakaupo, ganyan lang.
Yung ugat.
Hmm. Ay, tignan nyo mga kababayan. No? Tignan nyo yung hair niya. Kuya Oliver, huwag kang magalit ha. Lilinisan muna namin ikaw ha. Hindi kami kaaway ha. Mga kaibigan kami ha. Aayusin natin yung buhay mo ha. Eto, ganito itsura ng buhok mga kababayan na labing limang taon. Ito yung tae na natigas, natuyo na. No? Hindi, hindi, hindi yan masakit. Mabigat.
Natapos na kasi ako sa ganyang ano eh, moment eh.
Ha? Ha?
Tapos na ako sa ganyang moment.
Tapos ka na?
Oo.
Hmm.
Napagdaanan ko rin yung dati.
Napagdaanan mo na?
Oo.
Kuya Oliver, halika. May pagkain doon, halika. Bili tayo pag ano, maligo tayo, bihis tayo. Ha? Palitan natin yung damit mo. Yon. Kaibigan na tayo. Halika, bili tayo damit. Halika, maligo tayo, maligo. Yan mga kababayan, grabe yung kapal na yung tae na natuyo dito. Halika, Kuya Oliver. Kuya Jesse, ilabas natin siya kasi pag dito tayo, makapal ang tae dito. Eh, tabi mo na lang muna yan. Kuya Oliver, halika, labas tayo. Abang bangkito dyan, upuan. Papuin natin siya. Oh, sit down lang Kuya Oliver, behave lang ha. No, no, dahan-dahan na. Ilayo mo mo. No, no, no. Ah, hindi, wag, mapu, maapaw.
Huwag mo sa kanya.
O, sige, ilagay mo dyan. Kasi wag mo masyadong ilapit sa kanya. Hindi natin pwedeng bitawan to mga kababayan kasi hindi natin alam. Ayan. Meron sana tayong pisnit. Upo ka, Kuya Oliver.
Yung tabo na kanina.
No.
Tayo.
Hindi, palayo natin konti dyan. Kuya Oliver, sit down. Whoop!
Yan.
Ay, tignan nyo mga kababayan. No? Tignan nyo yung hair niya. Kuya Oliver, huwag kang magalit ha. Lilinisan muna namin ikaw ha. Hindi kami kaaway ha. Mga kaibigan kami ha. Aayusin natin yung buhay mo ha. May pag-asa pa, may pag-asa pa, okay? Huwag kang magalit, ilalabas ko yung hair mo ha. Okay?
Men, tanggal mo yung salamin ko. Yan, tabi mo na yan. Ito, ganito itsura ng buhok mga kababayan na labing limang taon. Ito yung tae na natigas, natuyo na. No? May gunting na lang to. Guntingin na lang para mahubaran.
Tayo may konti ka tayo. Kunti na lang.
Gunting na medyo matapang, ay matalas. Tingnan nyo yung hair niya mga kababayan. No? Gaano kabigat. Gaano na po kabigat yan.
Meron mo dano di mo ragad dyan ani lakna.
Tanggalin natin damit mo kay Oliver. Hmm? Kuya Oliver, behave lang ha. Ha? Balik ko kay Oliver para matanggal ko yung damit mo. Kuya Oliver, raise your hand. Sabay tayo, men.
Timid na. Sat-saton nga ta gar gartiban lang umata duaton.
Okay. Tignan nyo guys, oh. Dilaw. Kuya Oliver, bubuhusan na kita ha. Buhusan na kita, okay lang? Kunti-kunti lang. Opya!
Ay, tartib ni kanin ning ko. Pag na mga participante ba?
Eh, pa, gunting pa, wait lang. Kas, tatanggalin na natin tong hair niya, no?
O, tayo, ano ko muna yung mga kanya, yung mga mga
Eh, teka lang, teka lang, teka lang, teka.
Hayaan mo, hayaan mo, gusto niya umupo. Nahihirapan yung tuhod niya. Wait lang po, dahan-dahan lang muna. Ay, ano to? Alambre ng yero to. Ay, gunting ng yero.
Gunting yan.
Ha?
Gunting ng ano yan.
Kuya Oliver, putulin ko na yung hair mo, ha? Okay lang? Saka na lang natin eraser mga kababayan, no? Kasi hindi natin malilinis to. Hanggat hindi tanggalin tong... Yung hair niya, sampung kilo na yata eh.
Pwede yung ibot ko ya.
Oo, bibenta natin.
Grabe, yung pinaka-worst pala. Pinaka ano. Yan ang pinaka...
Relax lang Kuya Oliver, hindi masakit yan.
Pinaka-story.
Mm-mm. Ah, hindi yan masakit. Magiginhawaan ka, promise, pagka natapos tayo, ha? Ang bigat kasi kaya napapatingala siya sa bigat.
Aray mo. Hindi, hindi, hindi yan masakit. Mabigat lang. Kunti na lang. Yun.
Eh.
Yan.
Parang stick wood yan ah.
Puro tayo. Kuya Oliver, tignan mo yung hair mo, oh. Oh, ano masasabi mo? Sobrang bigat. Ay, di, tatanggalin ko pa yung nasa ano. O, itago, tago ko muna, ha? Diyan ka lang, sit down lang, sit down. Sit down lang, meron pa, meron pa. Kamay, kamay. Huwag kang malikot. Oh, huwag malikot. Hindi yan masakit. Yan. Mamaya i-razor natin, ha?
Pwede nga palang magbarba.
Okay? Sige. Pag nalinis natin yan, saka natin i-razor. Wait lang, mayroon pang ano, dumi dito. Talagang tigas-tigas na. Okay?
Buka rito. Pag gumapo ni Davidang.
May brush, may brush. Nay, may brush ka? Pang ano, panlaban?
Kata mo ito. Dapat yung Madina sa may na.
Nay.
Sunod na tatanggalin natin dito itong ano. Sige, buhos lang. Sabon, bro, sabon. Lagyan mo powder. Pinag pag malinis na yung whole body niya, saka natin tanggalin naman yung short niya.
Pisnet, may pisnet ka ate?
Oo, kailangan may pisnit yung pang...
Pang
Opo.
Pambrush.
Jong, manong ng kamay, di kaya medyo na puto-putom, piano si kato may pambrasta.
Di. Boss, bro dapat nakala ay ko. Kumuha.
Hmm? Ah, sabon. O, sige, sabunin lang ng sabunin pati yung ulo niya. Maraming sabon, bro, yan. Sige lang. Para matanggal. Maraming ano. Oo. Yan. Yan. Dito sa may puwitan niya, ha? Yan. Para matanggal yung tae na nagtutong-tutong. Pinakahuli natin tanggalin. Ano, no, no. Tanggalin na natin yung short. Ay, pantalon. Tapos palitan natin ng short kahit pinapaliguan ulit.
Oo, ba?
Di, i-kuan na lang tapos
Ano yung mata niya na ano eh?
Hindi matuwa.
Oo nga.
fifteen years! Ngayon lang nakaligo si Kuya Oliver. Sabon pa sa ulo. Sa, sa puwet?
Diyan ka lang, diyan ka lang, huwag ka malikot.
Sit down lang, sit down. Mm. Tanggal na ako tsinelas.
Tsinelas ka po.
Ang shirt ko dyan.
Men, ano? Kuya Oliver, pogi na. Patingin.
Steady na.
Wow! Teka, teka, saan na yung gunting ulit? Kasi may tae pa rin dito eh. Binalik na? Pahiram muna. Kasi yung tumigas na tae talaga.
Pisngi.
Kuya Oliver, guntingin ko lang to. Wait lang, huwag kang matakot. Hindi kami kaaway.
Sagad mo na nang nasa shelter yung razor.
Ah, nasa shelter yung razor?
Oo, sagad mo na.
Di, dali natin sa shelter.
Pwede. Ito, ito. Hindi na lang alagaan. Tama lang yung
Hoy! <laughs> Dinuduran mo ko ah.
Parang yun yun.
Ha?
Parang si Junjun. Pogi na.
Kuya Oliver, gusto mo sumama sa shelter? Maraming pagkain doon. Ina ni Junjun. Ha? Sabunin mo si Junjun, dali, para hindi mangati. O, sabunin mo. Yo, si Junjun ba? No, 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 no.
Sakit sa ako.
Um, naka, tagal nang naka, ano.
Okay. Naman natin, ano?
Matagal na kasi nakabaluktot. Kaya dahan-dahan lang. Shampoo, shampoo. Ha? Wait lang, diyan ka lang muna. Tapusin na natin, saglit lang, ha?
Dito ka, dito ka. Hmm, dito ka, dito, dito. Masakit. Hindi na masakit yan mamaya.
Yan. Kasi may mga tae-tae pa yung paa niya. Oh, yan. Sige. Yan, brush. Sige. Huwag ka matakot.
Ito, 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 ito. Pwede bang bumuka to? Para maano natin to dito sa tisingi.
Hindi. Hawakan mo. Paupay natin ulit, Jesse. Sige lang, hawakan ko.
Hindi na maituwid yan.
Da, wag mo nang, wag mo ituwid. Hayaan mo lang na nakabaluktot.
Sige.
Wait lang, saglit lang bro, ha? Mas makakaginhawa ka pag nalinis. Sige lang.
Ang cute, ang cute ni Junjun.
Anong John John? Oliver to.
Ay, ang cute ni Junjun.
John John nasa shelter.
Ang cute ni Junjun. Ano natin, Junjun? Ay! Pusang, dinuduran ako.
Okay, banlawan mo na, banlawan mo na kasi giniginaw na to.
Sige.
Another ligo, bukas makalawa. O, punasan mo yung mukha mo.
Mabait naman siya eh.
Ha?
Mabait. Mabait si Junjun.
Kuya Oliver, halika, tayo ka, short ka muna. Para hindi makita si John John. Halika. Tayo. Halika, halika. John, ik- ikaw mag-short ulit. Mamaya muna yun. Itataas namin.
Kuya J C, hawakan mo nga saglit. Ay, Kuya Rizky.
Buhatin natin, Rizky.
Dito para hindi maputi.
Oo. Saan muna natin yung bahay niya. Kuya Oliver, magbihis tayo, ha? Ha? Giniginaw ka na? Malamig, no? Damit, bro. Asan na yung damit niya? Very good. Tingala. Tainga. Yung mga tainga mo, may mga nakatira na eh. No? Pero isang ligo pa. Totally malinis na yan, okay? Saan ang harap? Ayun. Yun. Kamay, dito, dito, dito.
Marunong na.
Oh, dito. Busin mo yan. Kumusta pakiramdam, Kuya Oliver? Good? Hmm. How's your feeling now? Hmm. Ha? Masarap? Mm, ubusin mo yung tinapay mo.
After, after fifteen years niya dito sa kulungan, natanggalan natin siya ng napakahabang buhok. Ayan mga kababayan, kung titingnan nyo, napakabigat. Kaya nung ginugupitan natin siya, mapapaiyak siya kasi talagang napapatingala siya. Napakabigat nito kasi ang kapal na ng putik, parang semento na. No? Kaya muli po mga kababayan, sa mga kapanood ng video ito, pasintabi po sa mga kumakain, ano? At ito si Kuya, dahil limang, ah, labing limang taon masaya siya na nakita niya yung kapatid niya na malinis na, nagupitan na. Ah, paano ngayon to, Tay? Ano nga plano niyo po na nabihisan na siya? Ibabalik niyo pa po ba siya diyan?
Diyan naman nung bahay na sir, di.
Diyan ang bahay niya. Hmm.